Ito, oh. Oh, di ba?
Lakwatserong Motorista.
Hello mga ka-ops, it's me again, Lakwatserong Motorista. So nandito tayo sa may Binan, Laguna. Oh, Santa Rosa, Binan, Laguna. So SM City, Santa Rosa. So medyo tanghali na ulit. So nagugutom na rin tayo, maghahanap ulit tayo ng kakainan natin dito. So mga ka-ops, may alam pa kayo dito kainan na masarap, na mura? Kasi nagsasawa na din tayo sa mga pares eh. So iba naman. Hanap-hanap lang tayo dito. Baka may makita tayo ditong pwede natin kainan. May Santa Rosa, Binan. So yun mga ka-ops, wala pa tayo nakikitang kainan dito. Kaya mayroon ditong kainan. Hanap tayo ng, ayun, unlimited 79. Wait lang, wait lang. Ito, wait lang ha. Ito, oh. So ito mga ka-ops, may nakita tayo dito. Ito na, dito na tayo kakain. Unlimited 69, ay 79. Java rice, gravy, saka cheese sauce. So pasukin na natin ito sa loob para makita natin kung ano yung pwede natin kainin dito. Ito mga ka-ops, yung address nila dito sa Binan, Laguna. Along highway lang to. Daan lang natin. Ito yung mga pagkain nila oh. So mga ka-ops, ang in-order natin is 2-piece chicken, 99 pesos, only gravy, only cheese sauce, saka only Java rice. Yan oh, lalaki oh. Pwede na yan, sulit na itong 99 dito. Boss, 24 hours ba ito? Hindi. 24 hours? Ito, itong
Hindi po. Hanggang 9 lang.
Ha?
8 to 9 po.
8 a.m. Oh.
A few moments later.
So yun, dumating na order natin mga ka-ops. Ito na siya. 2-piece chicken, only gravy sauce, only cheese sauce, saka only Java rice. 99 pesos lang yan. So bago to mga ka-ops, sigurado. Bagong pwesto nila to, so sigurado papatok to. So meron din silang mga unli na 79 pesos. Pero ito yung trip ko ngayon, 2-piece chicken. Ito, lagyan natin ng gravy sauce. Yan, para magkaiba ng lasa. So tirahin na natin to mga ka-ops. Sigurado masarap to. Ito yun, oh, cheese sauce. Bagong bago.
Lakwatserong Motorista.